Oh. Dami. Talakitok yung iba dyan. Tapos mga bugaong. Dami. Ayan guys, magandang gabi.
Kadami na eh.
Bali, naglatag pala kami ng lambat at ito yung huli namin sa ano, sa unang latag. Ayan. Tapos may isang pusit. Nukos. Ayan. Bali, nagtry kami ngayong gabi. At nandiyan pa yung lambat namin, nakabuntog pa yung pangalawang latag. So papandawin namin pangalawang latag. Lagay muna sa net.
Ay, dami.
Ayan. Nag-try kami hanggat hindi malakas yung dagat. Dahil may parating na bagyo.
Dito na lang, dito lang natin.
Yan. Medyo humahangin-hangin na rin. At sana may laman tong pangalawa. Yan guys, nilatag namin dito. Sana. Ha?
Parang dito.
Na dito. Nandiyan ba?
Oo,
Sana may laman guys. Pangalawang latag namin to. Sana nandito. Nandyan?
wala.
Nandito yata. Hirap ng tandaan pag gabi guys. Nandyan? Ito yung dulo. Oh, may laman guys. May natikbo na.
Ayun, meron na.
Nasaan? Meron na.
Meron nga.
Saan?
Ito. Aba!
Saan?
Ayan o.
Ito. Bugarot guys oh. Parang maraming laman. Ito pa.
Bugarot din.
Bugarot ulit. Ito.
Bugaong.
Bugaong pa rin. Ito pa. Bugarot.
Mga bugaong.
Bugaong ah.
Sayang nakawala eh.
Dami. Ay, nakawala pa.
Jed.
Wala yung midyad guys.
Sayang makakawala yun.
Ito, parang na.
Ay,
Ito. Bugaong.
bugarot ulit.
Ito oh. Puro bugarot.
Ito, bugarot.
Ayan oh, midyad.
Ano dito
Ito, bugarot pa.
Talakitok.
Oh. Bugarot. Kitok.
Ah.
Ayan guys. Kitok. Ayos. Dalawa ng kitok natin. Sarap ng sabaw. Ito pa.
Yan, talakitok din.
Kitok pa rin. Ayos.
Ito, bugarot ah.
Ayan, bugarot. Good size na rin. Ito pa.
Bugarot.
Bugarot pa rin, oh. Ah, isang ano, samaral. Ayan.
Ito, bugarot ang dami.
Ang daming bugarot guys. Oh. Paldo ang lambat.
Ito, bugarot na.
Bugarot. Ay. Kapal guys, oh. Sawa na ito katatanggal. Oh. Oh.
Ito, ano. Ito dito.
Ito yung iba, ito yung manabon.
Ito naman oh.
Oh, manabon.
Dami.
Ano, kitok.
Wala na, naunta.
Ayan. Dami guys. Sawa sa pagkakalas.
Ito, at ito. Sila. Oh, talakitok.
Ay, talakitok oh. Ayos.
Uy, ito malaking talakitok. Oh.
Ayan. Ayan, kitok ko. Good size na. Ayos. Sawa sa pagkakalas nito guys.
Pa.
Ito pa oh.
Bugarot din.
Oh. Puno.
Pero wala.
Dulo na. Ayan guys, magkakalas muna kami. Ito pa sa dulo oh. Grabe, hanggang dulo. Guys, magkakalas muna kami. Marami-raming kalasin to. Ayos. Jackpot, pangalawang latag oh. Yan guys, tapos na kami magkalas. Dito yung laman oh. Parang dami. Oh. Dami. Talakitok yung iba dyan. Tapos mga bugaong. Dami. Tapos hindi namin sigurado kung makakapaglatag pa kami ng pangatlo. Dahil oh, Kinapitan kami ng mga ganitong klaseng alimasag. Ayan o. Dami. Hanggang dulo to guys. Hindi namin alam kung nakakain to. Ayan. Hirap pa naman kalasin ito. Sobrang dami nito guys, hanggang doon sa dulo. So pag tinanggal pa namin to, abutin na kami ng ating gabi. Pero ito try namin kalasin pa. Ayan o. Sobrang dami. Hanggang doon pa yan. Ayan o. Hindi namin alam guys kung nakakain ba itong ganitong klaseng alimasag. Pero sabi ng iba, nakakain daw. Konti nga lang yung laman. Ayan o, sobrang dami.
Aba, Marvin, may pagi.
Malaki.
Malaki yata.
Guys, may pagi daw.
Ay, ay, hindi, maliit lang.
Yan. Ah, baka maapakan mo pa eh. Ah. Pagi. Oh. Huli na naman yun. Malabsay na naman lambat guys.
Talakitok mo naman yun.
Yan guys, bali nakauwi na pala kami. At hindi na kami nakapaglatag pa. Dahil tinan mo na nangyari sa lambat ko. Ayan. Puno ng alimasag. Grabe. Pag kinalas pa namin sa dagat to ay abutin na kami ng high tide. Taib. Kaya umuwi na lang kami. Grabe, napakarami. Hindi na maitsurahan guys yung aking lambat. Ayan. Pero marami din naman kaming isda guys. Ito pala yung huli namin. Ayan. Ayan. Taparang. Mga talakitok din guys. Sa kabila. Sa planggana guys. Grabe. Yung mga talakitok dyan. Labas na yung mga talakitok niya.
Ayan guys, marami pa sa ilalim yan. Yung planggana eh. Ay, baldo. Marami. Makakarami pa sana kami ganito, kaya lang lambat ay hindi na talaga pwede. Tatagalan kami pag kinalas pa. Ayan. Dami pa naman ganito. Ayan. Ayan guys. Hanggang dito na lang at lilinisin muna namin. Yung lambat ay bukas na lang namin lilinisin. Grabe, abutin kami ng umaga dyan. Hanggang dito na lang guys. Okay.